So talagang nakakatuwa, no, kapag nasa malaking syudad ka, kumbaga nasa city ka, eh makakakita ka ng mga ganitong mga bangka. Malapit nang maharangan yung view dito sa seaside ng Mall of. Ang bilis, no? Karang taon, di pa kita yan. Nandun pa yan sa... Good day everyone! Ah, welcome to my channel, JHo Diaries T V. So today, dadalhin ko kayo sa Mall of Asia. Mamamasyal tayo doon kasi matagal na akong hindi nakapunta doon. Yung huling punta ko doon last year pa, ah, twenty twenty-three. Almost one year hindi na ako nakapunta ng Mall of Asia. Titignan natin yung ginagawang island doon, yung tinatambakan doon, yung uh, reclamation dun sa view ng uh, Mall of Asia. So dito pala tayo dumaan sa Macapagal Highway papuntang Senate, papuntang restaurant ni Bakla, si Diwata. Diwata Pares Overload. Dadaanan natin yun. Pero dadaan lang tayo, hindi tayo pupunta doon. So ito pala yung Diwata Pares Overload. Yan. Nakikita nyo yan mismo. Oh, mahapdi yung uh, sikat ng araw ngayon. Ang oras pala natin ngayon ay one thirty-five ng hapon, March twenty-sixth, twenty twenty-five.
So kung makikita niyo po, yan po yung uh, Senate, yung nakikita niyo sa video. Yan yung Senate of the Philippines. Yan po. Okay, tuloy na tayo. So di dyan naman po dati yung pwesto ni Diwata Pares. Maraming parking na yan dyan. Dati damuhan yan. Ngayon tingnan nyo, puro parking na ng mga sasakyan. Ganda ng mga bangka oh. Pangisda siguro yan. Tingnan natin. So talagang nakakatuwa no kapag nasa malaking syudad ka, kumbaga nasa city ka, eh makakakita ka ng mga ganitong mga bangka. Pinapangisdang bangka po yan. Ayun oh. May kwan siya, oh, lambat oh. Yung lalaki naka-green. So okay, tuloy na tayo. Kawawa, kawawa naman ng matandang to. Tingnan nyo. Nakahiga lang siya dito sa may tulay. Tapos ang init-init to. Grabe talaga. Oh. Kaya mahirap talaga pag uh, ganyan yung guhit ng palad mo.
So, nasa M O A na tayo. Ito lang tong bike ko. Dito tayo dadaan. Pwede naman eh. Ito na, andito na tayo sa Mall of Asia. Ayan o. Titingnan natin yung uh, view. Kung tapos na ba yung ginagawang uh, reclamation dito. Ayun o. So ginagawa pa lang. Malapit nang maharangan yung view dito sa seaside ng Mall of Asia. Uh, makikita nyo. Yan o. Ang bilis, no? Karang taon, di pa kita yan. Nandun pa yan sa dulo eh. Doon pa sa unahan eh. Ngayon, ayan na oh. Ang lapit lang. Oh. Ayan oh.
Wala masyadong tao ngayon kasi alauna pa lang ng hapon eh. Siyempre walang tumatambay dito pag uh, ganito oras kasi nga mainit. Pero may mga masisilungan naman dito. Makikita nyo, nagbubuga pa rin ng buhangin. Patuloy pa rin yung pagtatambak nila dito. Pero ewan ko lang kung yung tambak dyan, kung isasagad ba dito sa dito sa seaside ng uh, Mall of Asia dito. Ewan ko lang kung ewan ko lang kung isasagad nila dito. Tinatambak nila dito. Tapos kung isasagad nila dito, eh wala nang makikitang dagat dito. Pero I'm sure mga boss, pag natapos to, kung maganda itong tambayan nitong seaside ng Mall of Asia, eh pag natapos yan, di mas lalong maganda yung uh, seaside niyan dun sa dulo. Kasi dun pa sa dulo eh, kumbaga mas malapit na siya sa dagat talaga doon mismo, sa yung makita kita mong kita yung mga yung blue na tubig ng dagat. Dito wala ka na makikita magandang tanawin dito kasi siyempre patatayuan niya ng building eh pag natapos tong uh, reclamation. Hindi ako nagkakamali, nasa lawak na ito mahigit three hundred uh, hectares ata itong uh, reclamation na to. So yung dito naman ay parang bibigyan din nila ng daan dito kasi siyempre may mga yate dito eh. O yan oh. Yung ito breakwater to eh, para kung ma may bagyong paparating, maalon, hindi tatamaan yung mga yate dito, yung mga bangka.
Lakad-lakad lang muna tayo dito. <laughs> Ayun yung bike ko. Diyan ka muna. So yung dito tapos na ata to. Yung dito banda. Ah, dito yung, yung nakikita niyo yung tambak na yan, yung puti na yan. Yan yung dati tinambak nila, sinagad nila dyan sa may mga building na yan. So natanggal na, natanggal nila ulit kasi nga nagreklamo yung mga may-ari ng establishment at saka yung mga nagche-check-in dyan. Kasi nga kaya nga daw sila nagche-check-in dyan dahil maganda yung tanawin dyan sa mga hotel na yan. Kaya tinanggal nila ulit. Pero hindi kaubuan, yung binigyan lang nila ng space yung dagat na kahit paano parang may matira siyang parang lawa lang, ganun. So mula dyan, yung tambak na yan, paikot hanggang dun. Pero dito binigyan nila ng daan yung buwan dito. Mga tulad niyan, yung mga barko, saka yung mga maliliit na speedboat. Hindi naman nila sinara. So punta na naman tayo doon sa unahan, sa may parang Ferris wheel. Tingnan natin yung mga uh, view doon. O tingnan natin kung may bago ba doon. Yan, no? Kung naririnig nyo, umaandar pa rin yung kwan eh. Nagtatambak eh.
Dinig. Iikot ko na rin kayo dito. Tali, nandito na naman tayo. Maganda yung tiyempo ng punta ko dito kasi wala masyadong tao, kasi pag maraming tao, nahiya ako magsalita, nahiya ako mag-vlog. Saka kapag hapon pala dito, uh, bawal kang pumadyak ng bike. Itutulak mo lang yung bike mo kasi nga maraming tao. So ito yung mga padlock ng mga best wishes, mga humihiling, mga padlock ng pag-ibig. Ayan, ang dami na, oh. Punong-puno na eh. Oh, tagal na nito. Halos kinalawang ng mga to eh. Punong-puno na. Kumusta na kayong mga nag-wish dito? May padlock ba nila yung love one nila? Yung love one, sana all, my love one. Aga pa naman para pailawin nila yung mga ilaw.
Nagbi-music sila. Ah, pwede tayong makopyright sa mga ganyan. Love Blocks by the Bay. Charing! Ah, sige. O, kita mo, nasita tayo. So, ito yung mga palaruan dito ng mga bata. Pwede rin sa mga matatanda. Ito, pag sumakay ka dito, mapapasigaw ka talaga eh. Kasi bigla siyang aangat sa taas eh. Ito naman, si Bubuyog Ride. Gustong gusto ng mga bata dito eh. Sobrang saya nila kapag nakasakay dito. Bubuyog Ride. Ito naman, L airplane ride. Pagpasensya niyo yung mga boss yung ingay ng bike ko. Ito na yung Ferris wheel. Hmm.
Ano? Maandar. Nakikita nyo umaandar. Mga kuwan dito. Cafe, may icebergs, The Roadhouse Manila Bay, Starbucks, The Pod by Paddy's Point. Paghapon maraming tao dito. Ano, ngayon wala. Pero mga mula alas tres hanggang gabi na, daming tao dito. Ay, ang lawak na pala oh. Ah, ito tapos na to, itong banda dito. Na-flat na siya ng maayos yung dito. Balik na tayo. Sobrang init.
So punta lang tayo dito sa may seven eleven. Bili lang ako ng mainom. Nauhaw ako. Tayo ng drinks. Saan ba yung gusto kong inumin dito? Ito. Sito. Siyempre, Cloud nine. Pampalakas.
Fresh na fresh yun eh. Two weeks ko pa lang talaga ako. Hindi mo na ako. Nag-expire na ako.
sixty-one.
Nag-expire ako. Pero nanonood ako ng ano, Las Vegas.
thirty-nine. Thank you.
Alam niyo yung kuya?
So yun. Dumaan lang ako dito sa may seven eleven. Kasi oo na ako eh. Kailangan na natin ng malamig na inumin. So tapos na tayo sa pag-iikot. Nakita na natin ang ginagawang reclamation sa may seaside o sa view ng uh, Mall of Asia.
So yun lamang mga boss. Dito ko na lang yayariin yung video. Ah, support my YouTube channel, JHo Diaries T V. So yun lamang, maraming salamat. Bye bye.